Magandang umaga ulit, mga ka-YT. Ang project ko ngayon ay ililipat na itong mga pato. Problema, wala akong panahon sa kanila hanggat sa umabot sila ng halos 2 months na ngayon ang mga malalaking first batch na pato. Kaya sabi ko, ilipat na lang doon sa ginawa kong kulungan nila na nakadesign talaga sa kanila na kumbaga pusa at saka aso proof. Hindi sila mapapasok dahil may screen. Kaso nung tinesting nila na ilagay at sinend nila sa akin sa Messenger, ang napuna ko ay masyadong madami. Mahigit 20 yata, 20, 30 yata, ayun, 27, mga ganun. Isa wala daw namatay, kaya congratulations sa inyo dyan, tita-tita at saka kay Manong Pati na walang sawang tumutulong sa akin. Kahit daw wala akong income, puro waldas. Kaya masaya naman tayo. Kakatay, pulutan, pinamimigay. Sana all mabigyan ko. Eh, ang problema, maliliit pa ito. Tama-tama, pag uwi ko ulit siguro, mga more or less, mga few months. Maybe more. Kaya, sabi ko, o sige, kayo muna ang bahala dyan at ilipat nyo sa likod dahil dyan sa bandang yan, masyadong crowded. Sabi nga, 6 lang ang maximum dito, masyadong maliit. Kaya sabi ko, sige, kayo nang bahala dyan kasi wala na ako. At salamat naman at nakapag-isip kayo na mas maganda, mas maluwag sa likod na kasama na yung mga naunang sisiw doon.
Ne, aglemlemmengda dagitoy, ay. Mabutengda. Anda nga manganan. Kukumpol da di igid nay. Taka, taka, abugem. Ha. Ya, abugem ya, sana may sanay da nga masideg. <clears throat> Lumok da met laeng. <laughs> Gagayyemdanto met lang dagita.
Tataray lang talaga.
Error and trial, trial and error ang aking ginagawa sa ating maliliit na pato at sisiw na manok sa kanilang bagong pen. Dahil nga masikip sa ginawa kong second na brooder, eh, sabi ko, doon na lang sa likod. Ang naging problema, hindi daw magkasundo yung pato at saka yung manok. Lagi daw nag-aaway na kung anong dahilan, pero yun pala, eh, sa umpisa lang. Kaya ang ginawa ko, sabi ko, hiwalay na lang ang kainan ng pato, dalawang kainan ng pato, at yung manok, eh, isa. Kaya nakakatuwa dahil kita ko dito, oh, parang ayaw papasukin yung mga pato at ini-screenan. Kaso talaga matigas ang ulo ng pato. Kaya sabi ko, oh, mas maganda ngayon itong naisip ko na ganito at nakakakain ng mahusay ang mga manok dahil ang pato talagang kakainin nila. Nakita ko kung paano kumain, talagang baga pag sumisid sa tubig, ganun katindi. May tunog pa. Eh, yung manok, tutuka lang, lulunok. Pero ang pato, sisid pato, ika nga. Matunog na matunog.